Magandang araw. Ako nga pala si Nicole Atchay ng B S C S one B. Ngayon, tatalakayin natin ang Laguna Copperplate Inscription or L C I. Ipinapakita nito ang ugnayan natin sa iba't ibang bahagi ng Asya noong sinaunang panahon. Ano ang L C I? Ang L C I ay isang dokumentong tanso mula nine hundred B K. Natagpuan sa Lumban, Laguna noong nineteen eighty-nine. Nakasulat ito sa Sanskrit, Lumang Javanese at Malay. Gamit ang sulat kawi, patunay na may maunlad ng sistema ng pagsulat noon. Ano ang nakasaad sa L C I? Ito ay isang legal na kasunduan tungkol sa pagpapatawad ng utang. Ipinapakita nito na may batas at organisasyon, pamahalaan ang ating mga ninuno. Katibayan ng ugnayan sa Asya. May koneksyon ang L C I sa kaharian ng Medang sa Java. Patunay ng ating ugnayan sa kalakalan at kultura ng ibang bansa. Ano ang Indianisasyon? Ang Indianisasyon ay parang paglaganap ng kultura at sistema mula India sa Timog Silangan Asya. Naimpluwensyahan nito ang ating wika, pamahalaan at relihiyon. Epekto ng Indianisasyon sa Pilipinas. Naapektuhan ang ating pamahalaan, wika at kultura. Napasama tayo sa kalakalan ng impye-, Imperyong Srivijaya. Lumaganap ang mga pamagat tulad ng Raha, Datu at Maharlika. Sistema ng pagsulat baybayin. Bagamat ang L C I ay nakasulat sa sulat kawi, patunay ito na may sariling sistema ng pagsulat ang mga Pilipino, ang baybayin, na may ugat na may ugat sa Brahmic script ng India. Bakit mahalaga ang L C I? Patunay ng sistema legal at pamahalaan bago dumating ang mga Kastila. Ipinapakita ang ugnayan natin sa iba't ibang sibilisasyon ng Asya. Isang mahalaga bahagi, isang mahalagang bahagi ng ating kasaysayan at pagkakakilanlan. Konklusyon. Ang L C I ay ebidensya ng kaunlaran ng Pilipinas bago ang kolonisasyon. Patunay ito ng ating ugnayan sa Asya at maunlad na pamahalaan noon. Dapat natin itong pahalagahan at ipagmalaki bilang Pilipino. Salamat!